Uy, ayaw mo dagan-dagan lagi. Baklas lang di mo mga damag. Guys, na nami diri sa igbaw. And may nalang gani kay wala mi ulan. So maayo-ayo na lang kay walay ulan. Landong rasya kaayo. Og hapon na siya. Steven! Gingan na kag Manila! Pilak Adlaw! Ah, yeah, usta oh, mo kabuan? Yeah, Kamuduhan ay magsoon? Ah. Yeah. Nga lang, oh. namalik no, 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 man mo nga ito, tamay skwila! Ah, bakasyon na. Ah. So guys, nagduwa si Ara ug si si Adam sa taas. Ah, oh, sa taas. <laughs> sa ang likuran. Magbula-bula sila. Sige daw, ishat daw kung ma- Kuan ba? Kabot ba ka? Sige daw. Oh, sige. Ay, oh, di kabot. Way kog. Dili ka daog. So ang tag dili ni uwan guys kay kay aron dili mi nga rin matanggong ni Adam ug ni Ara. Pero kung ma ulan manggali, mo silong na lang mi diri sa may kubo diyan. Oo. Uh -uh. Na makasilong man gihapon mi kay na may payag diri ah. Pero kuan hangga't maari ang dili ni mo ulan. No kay kuan man maglisod man mag mig maulan na na alagang ero si YY to no so nindot ka ay diri guys pag matag hapon kay anindot uh, ka ayo ang ang background ang kalingkuan kuan bitaw ang view no sa kabukiran diri sa kapatagan sa kabukiran, sa kapatagan, sa mga ula karagatan. <laughs> Ayan guys, awo oh, o. Oh. Tagan ka ay kinikuan niya dito. Fag. Ayan. Puro na siya mga gabon sa bukid. Diba? Yan, nag-enjoy sa pagmayong akong alaga nga si Wayway. Hmm? Alipain kak Yusha. <laughs> dang-dang, <Don, don. laughs> Ini gua pun dong. Si dodong dong apa?